Hello mga mami, so ngayon nandito na nga pala tayo sa Japan. So ang init kasi summer na and nagbubunot tayo ng mani. Pero tingnan nyo, kailangan pa nating hanapin kung nasan kasi ang daming damo. Like this, oh, charot.
Tingnan nyo guys yung mga coworker. Pagod na pagod.
Mga worker ko dyan. So pumunta na kayo dito, ang dami pa nating bubunuting mani. So ganito lang pala magbunot ng mani. Kailangan nating hawakan ang puno. Siyempre una, hanapin muna natin kung asan yung mani kasi ang daming damo. So pag nakita na natin yung puno ng mani, hawakan natin yung puno at hilain. Birahin, oh, di ba? Ito na, <laughs> kaso. Bansot, hindi ko alam. Yung bansot, kulang sa dilig. O, wala na masyadong bunga, wala na masyadong laman. Eh. Ibang puno. Aray. Wala pa.
哎呦我的妈！
Pati rin pala yung laman.
哎呦我的妈！
Ayan, aray. Ayan, aray. Ah, natsambahan ko talaga may mga laman.
<laughs>